Manila Culture of the Philippines Museum. Hukbong Dagat ng Pilipinas. Ah, malapit lang pala ito sa dagat, oh. Andyan sa kabila. Nag right turn.
Pag namipitas ko na sa dulo guys, ng diretso.
Ay, babalik din pala to. No. Ay, hindi.
Awan traffic na.
Yan guys. Oh, may anito. Yan guys, tingnan naman. Uy, andito pala yung maraming barko guys. Oh. Doon sa likod, tubig dagat pala to. Oh.